Sinira ng Duterte lahat yun eh. Oo, lahat ng values, good moral values ng Pilipino ay nasira dahil lang sa karakter na naging presidente nitong Rodrigo Roa Duterte. Napakawalang kwentang nilalang talaga ni Digong.
Come again, sir?
So mga kababayan, pag-usapan natin ito ngayon, viral, trending, usong-uso mga kababayan. Ito nga uh, nangyari kay Atong Ang. Oo. Grabe to mga kababayan, no? Isa pong bilyonaryo, well, <laughs> isang bilyonaryo ang involved sa pagkamatay ng, uh, well, apparently, higit sa isang daang mga sabongeros. Grabe to, mga, napakarami na nito. Oo. Parang mass murder na to, guys. Oo. Hindi ho natin alam kung gaano ho ito katotoo. At syempre, dahil may investigasyon pa hong ongoing, eh, iintayin ho natin ang magiging resulta ng investigasyon, lalong-lalo na ng uh, sasabihin ng mga prosecutors ng D O J. Bakit? Dahil nga mga kababayan, ang D O J po ay uh, kinokonsidera na na suspect. Isa na hong suspect sa pagkamatay, ano? Itong mga uh, sa, suspect daw sa pagkamatay ng mga sabongeros, etong si Atong Ang at si Gretchen Barretto. Grabe na to mga kababayan. Hmm. Nakakagulat to. Uh, para sa mga hindi pa po alam <laughs> kung ano nangyayari, I've been living under the uh, under a rock for the past few uh, years. Um, noong ho kasi nag-pandemic, eh syempre, uh, nauso po ang iba't ibang klase ng mga negosyo na online. Mm-hmm. Isa ho dyan, mga kababayan, ang sugal. <laughs> Oho, nag-evolve ho ang sugal from, uh, ano, from uh, face-to-face to online. So mga kababayan, nauso po ang isabong. Oo. At ang pinakamalaki po na isabong uh, business ay yung kay Atong Ang. Si Atong Ang po ay uh, kilalang kilala na sa mundo ng pasugalan, mga kababayan. At uh, ayun nga, so nagkaroon ng ano, nagkaroon ng aberya kasi ang daming mga sabongero ang dinadampot sa mga bahay nila, dadalhin kung saan-saan at hindi na hindi na umuwi. Hmm. Hindi na umuwi. Hanggang sa umabot ito sa higit trenta o higit tatlumpu na mga sabongeros ang nawala. Ito raw mga sabongeros na to ay mga chope. O, mga chope, mga kababayan. So, it's been it's been like that since pandemic. At hanggang ngayon po ay wala pa rin nung kalinawan kung ano na ho ang nangyari sa kanila. Well, eto nga, may lumabas na whistleblower. Oo, si, uh, si uh, Julie, um, ano pa? Si Totoy. Ayan, pero Julie something something. Oo, yung kanyang, pero si alias Totoy. Nagsalita si alias Totoy na, na siya ay uh, nagigilty na at nakukonsensya na at umamin siya na alam niya kung sino ang nagpapatay sa mga sabongeros.
And um, last week, mga kababayan, medyo ano pa to, medyo hindi pa masyadong uh, nilalantad. Pero ngayon, mga kababayan, eh, mukhang lantara na. Lantara ng nilaglag si Atong Ang. Hindi lang yan, pati si Gretchen Barretto. Pati si Gretchen Barretto ay uh, nadawit dito sa issue ng ano ng missing sabongero. So, so I- I'm sure narinig niyo na ito lahat sa balita and I won't go into much detail. Pero alam niyo mga kababayan, ito kay Atong Ang na to. Um, hindi ho ito magiging ganito kalala kung ito po ay uh, kasi may history to eh. <laughs> Kanina nag-google lang ako. Nisip ko kanina habang nag, nag ano ako, nag-iisip ako na i-content. Isip ko, ano, may connection kaya si Atong Ang kay Digong? <laughs> Oo. Tapos may nabasa akong article, mga kababayan. Nagulat ako sa article na to. Mm-hmm. Gulat ako eh. O, ito, mapabasa ko sa inyo. Babasahin natin lahat. Oo. Ito mga kababayan, yung admission o pag-amin ni Rodrigo Duterte na, na, na siya ay nalulungkot at siya ay naging protektor ni Atong Ang. Oo, grabe to. Nagkaroon nga sila ng connection, guys. Oo, ito isa. Yan. Yan, oh. Hmm. Duterte is sorry for enabling e-sabong operations of Atong Ang. Uy, my goodness. Enabling, ibig sabihin, kinunsinte. O di pag kinunsi mo, pinotektahan mo rin, di ba? And other gambling kingpins which have caused so much social ills. Grabe. Oo, at least umamin si Digong na kasalanan niya itong sa missing sabongeros. Napakawalang kwenta mo talaga, Rodrigo Duterte. <laughs> Siya mismo nasabi niya, no? Hindi ako nagsabi niya, ha? Basahin natin yung balita. President Rodrigo Duterte admitted that he was wrong for allowing online cockfighting or e-sabong through to proliferate despite the mounting social ills created by created by the sixty billion pesos a month gambling app. Oh. Grabe, no? sixty billion, guys. Per month. sixty billion per month. Grabe. Laking pera nito. Tapos nagpakagahaman ka pa, pumatay ka ng tao. My goodness. Hindi ko naiintindihan, min. Mm-hmm. Sabi ni Digong, I'm sorry. I did not realize that it would be like, akala ko kasi yung ano, na-imbyerna kasi ako sa six hundred forty million a month. Tapos so many billions a year because maraming nag-ooperate eh. But I realized very late and I'm very sorry that it had to happen. Hindi ko akalain na ganoon. Hindi naman ako nagsusugal. I do not gamble. I do not drink anymore. Only water. Grabe naman ito sasabi nito. Oh. Eh, hindi naman. Digong naman. Hindi mo naman kailangan maging sugarol para ma-realize na merong hindi magandang nang, na resulta ang pagsusugal.
Hmm. At pinagsisihan niya ngayon sa huli. Oo. Pinagsisihan niya yung pagkonsinti niya kay Atong Ang. Siya mismo nagsabi. Siya mismo nagsabi. Oo. Duterte ordered the termination of all e-sabong operations in the country on May four. This is May four, twenty twenty-two. Oh, before mag-elections. Mm-mm. Pinakinabangan muna niya. Pinakinabangan muna ni Digong bago niya pinasara. Oh, kasi, di ba, mag, bago mag-eleksyon, saka siya nagpatigil. Oh. Sabihin, parang, di ba? So, ano to, drama-drama na lang? Oo. Kasi, patapos na yung termino, eh, no? Mag-e-eleksyon na, eh, no? So, siguro dapat, ano, tigil na para wala na mahuhuli, di ba? Hmm. Yan. Duterte ordered termination May four, twenty twenty-two after a survey by the D I L G showed that sixty-two percent of Filipinos wanted the online betting on GCash and PayMaya stopped. Hmm. Grabe. Tapos, nag-Senate hearing, bago nangyari itong pagpapatigil, sa Senate hearing, sinabi ni Atong Ang that he gets the lion's share of the estimated sixty billion peso bet every month on e-sabong, of which his pitmaster earned three billion pesos per month while remitting only six hundred forty million a month to PAGCOR. Ay, grabe. Mm-hmm. Yan. Kaya inimbestigahan siya sa Senado dahil nga sa thirty-four sabongeros na nawala. Oo. Pero grabe, no? Ang lala. Ang lala, guys. Mm-hmm. Ay, nako. At least alam natin si Digong, isa sa mga protektor ni Atong Ang. Umamin. Hindi lang, hindi pa dyan natatapos. Oo, but wait, there's more. <laughs> Hindi lang ho siya protector. Oo. Gusto pa ho niyang ilagay sa P C S O si Atong Ang noong twenty eighteen. Gusto pang gawin ano? General Manager ng P C S O. President Rodrigo Duterte on Wednesday admitted that he talked to Charlie Atong Ang to convince the gambling operator to stop his illegal activities. Duterte, Duterte made this remark after Ang told the Senate inquiry into the P C S O on Wednesday that he was able to talk to the president in Davao City. Ayun. Oh. <laughs> Oo, sabi niya, tigil mo na yung illegal mo na pasugalan. Pumasok ka na lang ng P C S O. <laughs> Diyos ko. My goodness, Atong Ang, Rodrigo Duterte, the connections. Oo, that was the only reason why I called for Atong Ang. Mm. Sinabi pa niya, we're friends. Oo. Magkaibigan daw sila, pero wag lang daw itulak yung jai alai. Oo, sabi niya.
Grabe. Mm-hmm. Hindi lang ito, mga kababayan. Meron pa yung S T L. Ayan, oh. Oh. He claimed that the meeting was arranged by Labor Secretary Silvestre Bello the third, who wanted him to help P C S O increase its revenue. So, ibig sabihin, mga kababayan, gusto ko talagang ipasok ni Rodrigo Duterte itong si Atong Ang bilang uh, siguro general manager ng P C S O para mapataas daw ang kita ng P C S O. Tapos, yung, yung uh, dating G M, General Manager Alexander Balutan ng P C S O, ang sabi, binig, inoferan daw siya ng two hundred million pesos monthly kung papayag ang P C S O na si Atong Ang ang mag-handle o siya ang hahawak ng lahat ng S T L sa buong bansa. Ay, grabe. <laughs> Grabe. No? Pataasin daw ang revenues eh. O, paramihin daw. Paramihin daw ang kita ng P C S O, guys. Oo. Pero nag-offer siya ng bribe kay Balutan <laughs> para hawakan niya lahat ng S T L. Ooh, the connections. Oh, crime family talaga si Digong eh, no? Mm. Mafia. Grabe, no? At ngayon naglalabasan lahat, mga kababayan. Ngayon ho naglalabasan lahat eh. Buti na lang naglalabasan na. Para at least matapos na rin, matapos na lahat, mga kababayan. Bumalik tayo sa panahon na ang Pilipino ay punong-puno ng moral, ng dignidad, pagmamahal sa bansa, pagmamahal sa batas, pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa Diyos. Di ba? Yung ganung panahon ba? Nakakamiss eh. Pagmamahal sa kapwa-tao, pagmamahal sa sarili, di ba? Parang yung mga ano eh, namimiss ko na yung ganung characteristics ng Pilipino. <laughs> But then again, mga kababayan, ito po, ay, sinira ng Duterte lahat yun eh. Oo, lahat ng values, good moral values ng Pilipino ay nasira dahil lang sa karakter na naging presidente nitong Rodrigo Roa Duterte. Napakawalang kwentang nilalang talaga ni Digong.